Tulungan mo naman ako, Oscar. Lahat nagtataasan na eh. Ako lang hindi tumataas.
Kayo ba, nasubukan niyo nang magpabinyag?
Oo, 3 beses pa nga eh. Wala rin nangyari.
Tatlo? Buti may natira pa.
Oo. Alam mo, hindi ako pakakasalan nito hanggang hindi ako matangkad.
Talagang hindi kita pakakasalan hanggat hindi mo ako napapantayan. Tandaan mo yan. Naku, dahan-dahan! Dahan-dahan, oh! Baka mahumaba yan! Dahan-dahan!
Yan, Paeng. Matangkad ka na.
Oo, at hindi niyo na kailangan pabinyag pa.
Salamat ho.
Thank you, ha?
Sige.
Lakad na kami.
Pagbutihin mo sisid, ha? Uy, Peter. Ano ba atin? May problema ba? Ano pa gagawa mo?
Wala eh. Meron akong kaibigan na matay.
Uy, condolence.
Uy.
Thank you.
Sorry, pare.
Kasi may problema eh.
Abuloy!
Basta wala tayong pera, animal ko. Ngayon,
Hindi.
Ay, di ba yun ang problema?
Di ba?
Hindi yun ang problema.
Ano ang problema?
Kasi ugali naming mga Chinese, kapag may namatay, kailangan may umiyak.
Ano ba?
Oo.
Ay, wala akong kamag-anak yung kaibigan mong namatay.
Wala, yun nga problema. Kasi ang bala ko sana, upahan kayo para umiyak.
Oh. Ha? Uupahan mo kami para umiyak sa patay. Yung kaibigan mo. <laughs> Peter, alam kong alam mo na kung ano-anong klaseng hanap buhay ang pinapasukan namin. Subalit.
Oscar, pinapatay natin. Yun. Sa kabila.
Sa kabila?
Sa kabila.
Hindi rito?
Hindi.
Ay, teka. Dito, dito. Hindi mo kasi sinasabi kung alin eh. O, tira, tira. O. Ay! Doktor!
Oscar, hindi doktor yan. Attorney yan.
Attorney ba? Attorney! Attorney!
Laki ng binayad ko sa inyo.
Uy, wait a minute.
Yoket.
May problema ako.
O, anik.
Si Benedict, kahit anong gawin ko, nahay.
Asan?
Oh?
Ay! Naku, madali lang yan. Tinan mo yung sa akin, oh. Na goodbye. Tape lang ang katapat niyan, sister.
Hi. Oh, teka. Yan. Okay. Oh, kita mo? Bumaba na ang World Trade Center.
Parang, hindi yata makahinga. Oh,
Ay, nako, problema mo na yan. Tiisin mo.
Parang, nagigigil ako.
Ay, nako, babu. Sige na.
Oy, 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 ay, lalabas na, lalabas na, lalabas na, lalabas na. Ay, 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 ay.
Sus, Ginoo. Kamalas naman, oh. Kailan naman malapit na, ngayon pa naman mapaplatan ito. Hmm? Hindi kaya ako mahuli sa flight?
Madali lang naman yan eh. Tirahin na natin.
Denki, kunin mo nga yung jack tsaka yung reserba.
Ha? Ah.
Oh, yan. Okay na?
Ayaw pang pumasok eh. Taas mo pa.
Oh, sige, sandali.
Oh.
Aray! Sakit!
Sus, Ginoo! Naputol yata ang kuan ng anak ko. Ang kamay! Sus!
Eh, magkano ba naman to?
Oy, Day, sagot ko to, no? At saka alam mo, therapeutic to. Paano ka naman makakapag-isip na maganda kung hindi ka maganda?
Eh, naawa nga ako doon kay Princess eh. Umasa yung bata doon sa pangako ng tatay niya. Isalagay namin ngayon, baon na baon kami sa utang at sa nanay pa niya.
Abay, di kumilos ka.
Eh, alam mo naman ayaw ni Tomas na magtrabaho ako.
Oy, Day! 90s na ngayon, di na uso yan. Lalo na ngayon, di siya pwede magtrabaho.
Isa pa, graduate ka. Sayang ang pinag-aralan mo.
Oo nga naman. At saka bakit ka ba niya pipigilan kung meron kang maitutulong na mabuti para sa anak niyo?
Eh, sa palagay niyo ba, may tatanggap pa rin sa akin?
Aba, oo. Alam mo, yung asawa mong yan, pinipigilan niya yung pag-asenso mo dahil natatakot siyang mapag-iwanan. Tipikal na insecure na lalaki.
Mahirap sa babae ang walang alam gawin kundi ang magluto. Paano kung bigla ka niyang iwanan?
Eh di ano, naiwan ka nakatunganga. Hmm?
Okay. Completed yung requirements mo.
Good morning, sir.
Good morning.
Yung loteng ipinareserve mo, hindi maibibigay sa'yo kung hindi kumpleto ang
Nung nasa school kami.
Good morning, sir.
biodata mo.
Good morning.
Ito ang tingnan niyo yung brochure namin para makapili kayo.
<clears throat>
Good morning, sir.
Good morning. Sino yung babaeng yun?
Sir, applicant po.
Yung nakatalikod.
Ah, sir, just one of our applicants.
I want you to get their files, okay? And bring them to me.
Yes, sir.
Don't forget it.
Okay.
Good morning, sir.
Good morning. Have a seat.
Thank you.
Cindy, as a real estate agent, your earnings will depend on your sales. Okay? There's no guarantee of a regular monthly income.
To be perfectly honest ho eh, kailangan ko ho tong trabahong to.
I like that. You're straightforward and honest.
Thank you.
I'm sure magkakasundo tayo. You report to me at 9 a.m. tomorrow.
Sir?
You're hired.
Thank you, sir. Thank you. Ma, ano na naman yan?
Nagugutom na yung apo ko eh.
Magagalit na naman si Tomas niyan eh.
Aba, wala siyang karapatan magagalit sa'yo. Hindi naman kayo pinakakain. Kaya eto, yan. Kunin mo yan.
Ma, wag na. Katatanggap lang sa akin sa trabaho, kaya magkakapera na kami.
Eh kung kakatanggap lang, wala ka pang trabaho. Di ba? Utang yan. Pag may pera ka na, bayaran mo ako.
Salamat, Ma.
Sige.